Hindi lang daw ulan ang pwedeng bumagsak mula sa kalangitan. Dahil dito sa Pasay, isang bato ang pinaniniwalaang hulog daw ng langit.
Ay, yung ano, bulalakaw nga to. Ito yung ano niya, oh. Oh, magnet. Magnet, oh. Nagmamagnet yung bato.
Naisip din namin na baka may ano nga, may value yung bato. Gawa nung ano, namamagnet nga. Umaasa lang kami na sana totoo siya.
May bigat itong 10 kilo. Ordinaryo lang ba itong bato? O bulalakaw na nagkakahalaga raw ng milyon?
Kapag napatunayan na bulalakaw siya dahil 10 kilo yung bigat ng sample, maaaring pumalo ang presyo nito ng 1 million to 1.5 million pesos.
Uy, hikab na yan!
Bucket list number 1.
Kulang sa tulog o inaantok.
Hindi mapigil ang antok.
Ang paghikab ay isang involuntary reflex. Ito ay resulta ng pag-stretch ng panga o jaw at pag-increase ng blood flow sa ating mukha at leeg. Kasabay ng paghikab, ang paghinga ng malalim at pagbilis ng heartbeat o pagtibok ng puso na nagpapabilis din ng cycle ng blood at spinal fluid. May kakayahan ito na mag-cool off ng brain at nakapagpapataas din ng ating level of alertness. Kadalasang tumatagal ng 4 to 7 seconds ang paghikab ng isang tao.
Usually pag humikab naman isang tao, no, depende kasi sa temperature ng atmosphere natin yan. Kung masyadong humid, no? And then minsan pag mainit din yung katawan natin, kailangan natin kasi ng exhaust ng katawan natin, no? Kaya minsan humihikab tayo para at least naman mailabas kasi yung sobrang init at magpantay pa rin yung temperature ng katawan natin at sa atmosphere.
Alam niyo ba na ang fetus, pagtungong nito ng 12 weeks, ay nagsisimula na rin humikab sa sinapupunan ng kanyang nanay? Umaabot ng 25 times ang paghikab nito sa isang araw. Pero habang patanda na patanda, paunti na rin ang paunti ang bilang ng ating paghikab.
Pag tumatanda na isang tao, syempre nababawasan din kasi mature na yung mga yung lungs nila, yung respiratory system nila. Mas maganda na yung katawan nila kaya hindi na masyadong nag-a-adjust yung katawan ng isang mas nakakatanda as compared sa bata.
Rise and shine, mga ka! Nako, handa na ba kayo matuto, magulat, at sumama sa panibagong adventures? Very good! Yes! Absolutely! Huwag na natin patagalin to. Huwag na natin pahabain to. Ilabas na ang Amazing Stories of the Week.
Handa na ba kayong mapanganga sa mga nakabibilib na motorcycle stunts?
Now that's amazing.
Isang pinaniniwalaang bulalakaw, natagpuan sa Pasay. Ang halaga nito?
Dahil 10 kilo yung bigat ng sample, maaaring pumalo ang presyo nito ng 1 million to 1.5 million pesos.
Sheesh!
Gaya-gaya yarn. Pag naghikab ang isa, required din bang humikab ang lahat?
Bucket list number 2. Bakit nga ba nakakahawa ang paghikab?
Nasasama lang, nadadamay.
Parang emosyon din yan, sir, eh, nakakahawa siya.
Nakakahawa po ang paghikab dahil pag parehas po kayong pagod, natural, nahihikab po kayong lahat. <laughs> Hindi, joke lang mga kaaha. Mga kaaha, I have a great idea para malaman kung talagang nakakahawa nga ang paghikab. Bakit hindi natin subukan na magpanood ng video na humihikab sa mga taong nandito? Ano, G? Tara, let's go! Hi, ma'am! Busy po kayo? May papanood lang po akong video sa inyo at titignan ko po kung ano yung magiging reaction niyo.
So, pagaya ako.
Nasa peak na ako ng paghikab talaga ng magaya dun sa video. I think yung human mind siguro, behaviorally, na parang very empathetic tayo on what we see, nagagaya natin. We follow the behavior of people around us. Kaya feeling ko kahit by watching video alone, affected na talaga tayo kung ano yung magiging behavior natin.
Ang dahilan ng pagkahawa ng paghikab ay dahil nag-develop ang mga tao na tinatawag na synchronized group behavior. Kung gusto niyo raw na malaman kung subconsciously ay binibigyan kayo ng atensyon ng isang tao, subukan niyong humikab. Dahil kung nagpe-pay attention sila sa inyo, malaki ang tsansang hihikab din sila.
Once kasi na mainit yung katawan mo, at syempre mainit din yung katawan ng isang tao dun sa katabi mo, ibig sabihin nun, na kailangan kasing i-release yung init, no? Tapos yung sa paligid din, kailangan din kasing ipantay yung temperature ng katawan at yung sa atmosphere.
Bucket list number 3. Bakit humihikab din ang mga hayop?
Hindi ko po alam eh.
Humihikab din ang mga hayop dahil nakakapag-regulate ito ng kanilang inner body processes. At tulad ng mga tao, ang paghikab ay pwede ring maging contagious o nakakahawa sa mga kapwa hayop para mas synchronize ang kanilang mood at sleeping patterns.
Involuntary process yan eh, yung reflex natin ng mga hayop at the same time. Lahat ng mga vertebrates, ganun. Usually kasi meron tinatawag na sympathetic nerve system natin, no? Ito yung process na pag nai-stress ka na, marami kang ginagawa, maraming stressor sa paligid mo. Yung sympathetic, yun ang gumagana. Siya yung nagko-control ng blood pressure, yung dilation ng eyes and everything para sa response doon sa stress. Pag humigab ka kasi, huhigab yung isang hayop, yung sudden gas ng oxygen, pagpasok ng oxygen, tsaka yung stretching and everything, nalalamigan yung brain and everything, pati yung circulation mo, nadidisturb yung processes na yon. So para gagana ngayon yung what we call parasympathetic nervous system.
O siya, mga kaaha, nasagot na natin ang iba't ibang tanong at agam-agam tungkol sa hikab. Exit muna ako ha. Babawi lang ako ng tulog. Bye! Aha!
Chill ride? Takbong pogi? Di uso yan kay Michael, ang 20-year-old Gen Z entrepreneur mula sa Bustos, Bulacan. Dahil kahit hindi ka raw sakay ng motor niya, kakabahan ka pa rin sa ginagawa niya.
Tara bro, rides tayo.
Sige, tol. Naku tol, wag na lang pala. Ikaw na lang.
Ikaw naman kasi, Michael, may kailangan kaya tang ayusin sa mga trip mo sa buhay. <laughs> Circle wheelie. High chair wheelie. 180 stoppie. Power slide drifting.
At high chair drifting. Ilan lang yan sa motorcycle stunts na kayang gawin ni Michael. Bunga yan ng years of hard work and training at literal na dugot pawis daw ang puhunan niya.
Mga 3 beses na rin po ako na aksidente mula po nung nag-practice ako. Naranasan ko po magsemplang. Hindi rin po ako nakapantalon noon. Talagang helmet lang po. Nagkaroon po ako ng malaking sugat. Pangalawang accident ko po yun, yung nakabangga po ako ng tropa ko po, nagbibideo po sa akin.
Ang ilang beses na aksidente dahil sa pagpapractice ng motor stunts, nag-iwan daw ng malalalim na peklat sa balat ni Michael. Malalim din ang bubog ng mami nitong si Clara sa napiling extreme hobby ng anak.
Bilang nanay, sobra po akong natatakot unang-una. Nung unang-una talagang ako'y naiyak at kinabahan at para akong aatakihin sa puso. Parang delikadong-delikado po talaga.
Pero buong loob ng batang ito, hindi niya alintana ang ilang beses sa pagtumba at pagsemplang. Mas dinalasan pa nga niya ang practice na minsan ay 2 beses sa isang linggo at kung minsan ay halos araw-araw pa.
Feeling ko po kasi masaya. Tsaka magandang hobby rin po siya bukod sa nakakapagpapawis. And yun po, hindi ko po kasi nakakahiligan mag-basketball. Doon po ako natuon sa pag-tricks po, sa pagbabike, sa pagmamotor.
Sulit ba ang ilang beses na pagkakadisgrasya para maabot ni Michael ang pinapangarap na magandang?
Ang pinakamahirap po sa akin na tricks is yung endo po or stoppie, yung umaangat po yung likod. Sobrang delikado po niya talaga, pero kapag po nagawa nyo na, sobrang nakaka-addict po siyang ulit-ulitin kasi po iba po yung kaba.
Kailan naimbento ang pinakaunang motorcycle? A. 1920. B. 1885. C. 1955. D. 1993.
B. 1885.
C po.
C. B.
The correct answer is letter B, 1885. Sino ang Guinness World Record holder na world's longest motorcycle ride na tumagal ng 10 years, dumaan sa 214 countries at nagbiyahe ng total distance na 457,000 miles? A. Ivan Cervantes. B. Emilio Scotto. C. Matthew McKelvey. Or D. Harley Davidson.
D. Harley Davidson.
D.
Letter A po.
D.
The correct answer is letter B, Emilio Scotto. Matagal na rin daw itong ginagawa ni Michael. 12 years old pa lang kasi nang matutong magmotor. 15 years old naman siya nang magkaroon ng kanyang unang motorcycle.
Mula noon, nag-aral na siyang mag-practice ng tricks and stunts. Sa dalas ng pagpapractice at minsang pagkakadisgrasya, gamit na gamit at mabilis na nalaspag ang mga motor ni Michael. Kaya naman 4 na beses na rin siyang nagpalit ng motor. At sa motor na meron siya ngayon, umabot na ng 80,000 pesos ang nagastos niya sa pagpapalit ng mga pyesa. Ang 5 taong walang humpay ng pagsasanay, nagbunga na rin ng tagumpay.
Sumali po ako sa Malolos Stunt Competition po. And nung 2023 po, sa backbone category po na pro, nanalo din po ako, nakakuha rin po ako ng champion po. Nung 2024 po, nagka back-to-back po ako.
Ang back-to-back wins, mas lalo raw nagbibigay ng lakas ng loob kay Michael para mas galingan pa sa napili niyang extreme hobby.
Sinasabi, ang galing naman ng anak mo, pero deep inside, sa totoo lang talagang natatakot pa rin ako until now. Nakaka-amaze talaga na nagagawa niya yung mga bagay na gano'n at buong suporta na kami ngayon at pinagpe-pray na lang namin lagi.
Bukod sa dagdag na skills, malaking tulong din sa pag-aaral ni Michael ang kinikita niya mula sa pagsali sa iba't ibang kompetisyon.
Kapag po nananalo ako, yung mga nakukuha ko po doon, iniipon ko, nilalaan ko na lang po sa pag-aaral ko, sa mga baon po at tuition.
Para patunayan ang galing sa motor stunts, sasampulan daw tayo ni Michael ng kanyang pinakamalupit na stunt, ang high chair stoppie.
2 to 3 months ko po siyang inaral and may dumating din po ako sa point na parang ayoko na kasi parang nakikita ko po sa sarili ko na hindi ko kaya. Pero sabi nga po ng mga tao nasa paligid ko na subok lang ng subok hanggang sa matutunan ko po.
Ang achievements ni Michael ngayon, bunga rin ng magandang pagsasamahan at pagkakaibigan na nabuo niya kasama ang Motor Stunts Community of Bulacan. Ang nabuo nilang community, patuloy raw na pinapalaki para makapagturo rin ng motor stunts sa ibang interesadong matuto nito.
Panatilihin po natin na nasa private po tayo na kalsada at wag na wag po tayong magpa-practice sa public road dahil pwede pong makadisgrasya sa ibang tao. And panatilihin po natin yung safety natin at palagi po tayo magsuot ng helmets at mga safety gears.
Walang pinipiling oras ang peligro. Kaya anumang trip sa buhay, laging samahan ng pag-iingat. Chill lang nga dapat sa bawat ride. Aha! Hindi lang daw ulan ang pwedeng bumagsak mula sa kalangitan. Dahil dito sa Pasay, isang bato ang pinaniniwalaang hulog daw ng langit.
Ay, yung ano, bulalakaw nga to. Ito yung ano niya, oh. Oh. Magnet. Magnet, oh. Nagmamagnet yung bato.
Naisip din namin na baka may ano nga, may value yung bato. Gawa nung ano, namamagnet nga. Umaasa lang kami na sana totoo siya.
May bigat itong 10 kilo. Ordinaryo lang ba itong bato? O bulalakaw na nagkakahalaga raw ng milyon?
Kapag napatunayan na bulalakaw siya dahil 10 kilo yung bigat ng sample, maaaring pumalo ang presyo nito ng 1 million to 1.5 million pesos.
Saan nga ba napulot ang batong pinaniniwalaan na isang bulalakaw?
Ako po si Jenny Batutay. Yung nakapulot po ng bato, yung bayaw ko po.
Pauwi na raw mula sa trabaho ang bayaw ni Jeneline nang makita niya ang bato na tila umuusok. Bagamat napukaw nito ang kanyang atensyon, nilagpasan lang daw niya ito.
Nung nakauwi na ano na, napanood niya sa Jessica Soho na ano, may ganun siyang na ano. Kaya sabi niya, may ano siguro yun. Kaya pinuntahan niya. Yun nga yung napulot niya.
Ay, oo, namamagnet siya, guys, oh.
Dito mo lagay, sa gilid.
Naabutan lang daw ni Jeneline ang kanyang mga kamag-anak na sinusubukan itong dikitan ng magnet.
Tinry ko rin po magnetin. Nagmamagnet po talaga siya. Parang namangha lang ako kasi ba't yung normal na bato hindi naman namamagnet. Naisip din namin na baka may ano nga, may value yung bato. Gawa nung ano, namamagnet nga. Iniisip lang namin, million. <laughs> Pang ano, pang negosyo.
Sa mga nagdaang taon, ilang beses nang may naitalang mga bulalakaw na di umano'y bumagsak dito sa Pilipinas. Ayon sa researchers from the University of Manchester and Imperial College London, nasa 17,000 meteorites ang nahuhulog sa Earth kada taon. Dito sa Pilipinas, 7 pa lang ang nakita at napatunayang meteorite na bumagsak sa ating bansa. Tatlo sa mga ito ay makikitang nakadisplay sa National Museum of Natural History sa Manila. Ang unang bulalakaw ay nakita sa Pampanga noong 1859. Sinundan naman ito sa Kalibo, Aklan noong 1916 na sa kasamaang palad ay walang recorded photo in history. Sa Paitan, Ilocos Sur noong 1910, sa Pantar, Lanao noong 1938, sa Bondoc, Quezon noong 1956, sa Orconuma, Oriental Mindoro noong 2011. At nito lang 2022 ay may nakita pang isa sa Pongo, Quirino Province. Last January 2023, inilabas naman sa Kapuso Mo Jessica Soho ang isang hinihinalang bulalakaw na bumagsak sa Bataraza, Palawan.
Dinig na dinig daw ng mga residente ang napakalakas na pagsabog.
Yung mga bata, nagtakbuhan na nagasigaw, may nakita daw silang lumilipad na nag-aapoy.
Parang bato siya na bumabagsak, parang bulalakaw na lumilipad.
Nung nakita ko po na falling star, nag-wish po ako na sana tumangkad ako.
Ayon sa mga eksperto, mataas daw ang posibilidad na bulalakaw nga ito. Pero hanggang ngayon ay hindi pa ito nahahanap dahil posibleng bumagsak ito sa kalagitnaan ng masukal na bundok. Isa raw indikasyon na bulalakaw ang isang bato ay kung may kakayahan itong dikitan ng magnet, isang bagay na di umano'y nagagawa sa batong nakita ni na Jeneline. Ito ay dahil sa iron nickel metal na matatagpuan sa loob ng bulalakaw. Pinasubok namin na ipa-magnet test na sa iba ang batong napulot ni na Jeneline at iba-iba ang naging opinyon ng mga tao.
Medyo napansin ko may kunting magnet talaga. So hindi siya ordinaryong bato.
Natural lang nga bato?
Normal lang. Normal lang ang bato.
Pero alam niyo bang hindi naman daw lahat ng bulalakaw ay nakaka-attract ng magnet?
Almost all ng bulalakaw ay namamagnet. Ano ang example ng hindi? Yung ibang mga lunar meteorites. Pero sobrang rare nila.
Minabuti namin ipasuri na sa eksperto ang bato. Unang ginawa ang magnet test para maikumpara. Meron dito ang kapiraso ng Barringer meteorite na nakita sa Arizona, USA. Kitang-kita na malakas ang kapit sa magnet sa meteorite na ito. Pero nang subukan ng same magnet sa bato ni na Jeneline na di hamak ay mas malaki.
Ito, malakas na magnet to ah. Ayun oh. Ito, wala. Halos wala siyang attraction.
Pwedeng ang dahilan kung bakit dumikit ang magnet sa video ni Jeneline ay dahil maliit lang ang mga magnet na ginamit nila noon. Habang patuloy ang pagsusuri sa bato,
May crystal din. Ayun oh. Mukhang quartz. Ayun oh, kumikinang oh.
may halaga nga ba ang batong ito?
Kapag napatunayan na bulalakaw siya dahil 10 kilo yung bigat ng sample, maaaring pumalo ang presyo nito ng 1 million to 1.5 million pesos. Sa initial assessment, sa mga ginawa natin pagsusulit ay
Bago natin alamin ang hatol ng eksperto, bakit nga ba may meteorites o bulalakaw? Ayon sa Greek mythology, ang dahilan sa pagkakaroon ng meteorites ay ang God of Time and the King of the Titans na si Kronos. Si Kronos ay ang pinakamakapangyarihan sa kanyang henerasyon at siya rin ang pinakasakim. Pinaslang niya ang kanyang sariling ama para lang maging hari sa buong kalawakan. At maging ang sarili niyang mga anak, nilunok niya habang sanggol pa lang dahil natatakot daw siya na agawin ng mga ito ang kanyang trono.
Nang ipinanganak si Zeus, ang asawa ni Kronos na si Rhea, hindi na raw kayang maatim ang kasakiman ng kanyang asawa. Kaya naman itinago ni Rhea si Zeus at nilinlang si Kronos na bato ang lunukin. Nang lumaki si Zeus, hinarap niya ang kanyang ama na si Kronos. Tinalo niya ito sa isang gera at pinaluwa ang kanyang mga kapatid. Pero maging ang bato na nilunok ni Kronos ay isinuka niya. At nagkapira-piraso ang bato na siyang nahulog na umapoy sa mundo ng mga tao. Pero kung siyensya naman ang tatanungin, nagsisimula ang mga bulalakaw sa maliliit na bato o buhangin na naglalakbay sa kalawakan. Tinatawag itong meteoroids. Kapag pumasok ng meteoroid sa ating atmosfera, mag-aapoy ito at magniningning ng sobrang liwanag. Ito ang tinatawag na meteors o shooting stars. Minsan ay nasusunog ang mga ito sa ere, pero kapag umabot na ito sa lupa, tinatawag na itong meteorites o bulalakaw. At ang dahilan kung bakit milyones ang halaga nito ay dahil out of this world ang pagiging rare nito. At malaki ang maitutulong nito sa siyensya. Ngayon, balikan na natin ang bato ni na Jeneline.
Pag inamoy mo siya, amoy sunog. So para siyang amoy ng may dumikit na plastic o kerosene. Distinct na distinct yung sunog na amoy kumpara dito sa ibang side. So malamang nasa kalsada to, malapit sa garbage dump na pinagsusunugan. Kung bulalakaw to, habang nag-enter to sa mundo, kagaya nito, umiikot-ikot yan. So dapat even yung distribution ng fusion crust na dito ay absent.
Pero bakit nga ba ito kumikinang? May halaga pa rin nga ba ang batong ito?
Meron tayong makikitang parang mga crystals sa loob. Para siyang mga maliliit na piraso ng quartz na absent sa mga meteorite.
Ang mga quartz na ito present daw sa igneous and metamorphic rocks. Ito ang mga klase ng bato na karaniwang nakikita sa kung saan-saan lang. Kaya wala itong halaga o value. Ang hatol na eksperto sa bato ni na Jeneline.
Sa initial assessment, sa mga ginawa natin pagsusulit ay mukhang negative na bulalakaw siya. So siguro mga 95% o ganun na sure ako na hindi siya bulalakaw. Dito sa bansa natin, wala pa tayong laboratorio, private or government, na may kakayahan na mag-testing with final authority and inclusivity na meteorite nga ang sample ng isang bato. Wala pa sa atin yung technology na yon, hindi pa available. Kaya lagi namin sinasabi, pwede na kayong dumirekta sa mga laboratory sa ibang bansa.
Ibinalita namin kay Jeneline ang naging hatol na eksperto.
So ano ma'am ang reaction niyo doon? Dun sa...
Wala, na-dismaya kasi parang hindi siya, ano, hindi talaga siya totoo. Umaasa lang kami na sana totoo siya.
Wala namang masama kung umasa mga kaaha.
Pero when in doubt, mas mabuti sa eksperto ay kumonsulta. Bato-bato sa langit, ang siyang mabagsakan, pwedeng swertihin. Aha!
And just like that, tapos na naman ang ating masayang kwentuhan na punong-puno ng mga bagong kaalaman.
O para hindi niyo kami masyado ma-miss ha, pwede niyo balikan ang ating Amazing Story sa aming official Facebook page, AHA exclamation point, at syempre ang aming TikTok account na AHA_GMA.
Uy, subscribe na rin kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel. Okay? Very good. See you next week. Same time, same channel, and same host. <laughs>